Tahas ang sinabi ng alkalde na binablackmail na ng Sangguniang Bayan ang kanilang budget kaya tuluyan na itong napuno at hindi na pinatulan ang demand ng Sangguniang Bayan.
Ang sinasabi nila, nahuli. Hindi po nahuli. Na, talaga pong sabi nga, oh, na, na, na-delay ng konti because kahit isubmit yun, meron memorandum circular na dapat i-accredit muna ang mga C S O. And that's what we did. Kung titingnan nyo, pagdating sa Sangguniang Bayan, iisipin ko ba magtatagal? Because party na yung Sangguniang doon eh. Alam na nila kung ano yung mga inilagay doon. Even mga in-identify na sinasabi natin priority projects na nilagyan ng mga estimate account kung magkano yan, alam na nila beforehand. Matter of approval na lang para sumunod na ang budget.
Dismayado si Jalajala Rizal Mayor Elmer Pillas sa pagkakantala ng kanilang two thousand twenty-three budget matapos umano'y ibitin ng Sangguniang Bayan.
Started doing the budget for two thousand twenty-three, marami pong proseso na pinagdaanan. We were required by the D I L G na meron pong first one hundred days of newly elected officials that have to, sabi nga, undergo that process. Andyan po yung E L A formulation, andyan din po yung, uh, L D I P or yung Local Development Investment Program. Lahat po yan ginawa namin.
Ang bayan ng Jalajala sa lalawigan ng Rizal nananawagan ang municipal na pamahalaan na mabilis na maipasa ang panukalang budget ngayong taon dahil nangangamba sila na hindi maibigay ang mga benepisyo para sa mga senior citizen, personnel with diabetes, single parent at job order employees.
Dito po sa Jalajala, ang total number of senior citizens is around two thousand three hundred fifty. No? Kabuuan na po yun. Marami nga pong, uh, ako naging konsultasyon sa mga abogado, even sa D I L G. Dahil ito pong sa kasalukuyan, hindi pa rin na-approve ang budget, marami na po ang nang, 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 nangangamba. Kahit man lang pambili nila ng gamot nila, vitamins, o kaya pagkain. So sabi ko po, this time kako, aambag na ang lokal na pamahalaan. At kukunin na yon sa pondo ng Office of the Mayor. Kasi kako, yung iba po natin mga matatanda, pumapanaw na, umaasa na sila makasama ron sa social pension ng D S W D, nagkakandamatay na na hindi po nakakatikim nitong pension.
Ayon kay Pillas, ibinigay na niya ang mga naunang kahilingan ng sanggunian. Una ang kahilingan na tatlong milyong pondo na kanyang sinang-ayunan, makaraan naging apat na milyon na ang naging kahilingan. Muli ay kanyang sinang-ayunan para lamang maipasa na ang budget. Subalit dakong huli, itinaas na ang kahilingan sa anim na milyon, kaya't minarapat na lamang nila umano na mag-concentrate sa reenacted budget at magkasya na lamang sa kung ano ang mayroon.
Hiling nila na anim na milyon, uy, binigay ko na nga. Eh, o ayan na, anim na milyon nyo, bahala na kayo. Ayoko na lang pasakitan ng ulo ko sa kanila. Trabaho na lang ako, yun na lang ang sa akin. O, I, I still think about it.
Alfredo Patriarca para sa Kalinangan T V.